Wala mo na ano magpapasok.
Natutuwa ako kay Ryan, salamat. Oo, mabait po yung bata, mabait.
Alam ka tayo doon pag
Walang reklamo kahit anong iutos.
Divorce lang pala.
Walang delikadesa, mga ganyan.
Ito na natin. Ma'am tumaong. Ito ka bigay natin.
Init.
Hmm?
Ay, maganda yan.
Yan po kasing ano, kahit pa wala tayong pangalanan, ano naman po kasi, obvious naman po talaga. <chuckles> Mas it's, it's better na wag na lang magparinig.
Paano ba? Oh.
Kahit pa magparinig ka, tas wala kang pinangalanan, nagparinig ka pa rin. Iisip, mag-iisip pa rin yung tao kung sino yun.
Nga. Ang dali ito ng mami.
Gamitin yata ito ang tsinelas niya.
Kuya Bobby one four three, wala naman kwenta yung nagsasabi sa'yo na linta ka, kuda lang alam nun. <chuckles> Parang babae. <chuckles> Ay, Ate Fedorado, grabe. Shout out. Miss ko na dyan sa Hong Kong. See you po. See you po dyan. Tuloy po tayo dyan, Hong Kong, February.
Ay, tusok ko.
Oo nga, tama naman po si Ate Fe. Okay nang, ano, okay nang sabihang linta, at least hindi po pasaway. Kaysa naman yung, ano, ah, ang ganda-ganda nga ng image mo, kunwari, pero ano ka naman, pasaway ka sa kalingap, pabalik-balik ka, aalis, babalik, tapos may history ka pa na sumagot ka, ayun, may history pa na nakipag-away sa mga <laughs> ano, di ba?
Yung pahingi para mapalabas doon ng shampoo mo. Ito madala ko sa t-shirt ko marumi sa
Oo. Ano eh?
May history pa na kinalaban sina Kuya Val, sina Ate Edna, yun yung ano, pangit talaga.
Oh. Nandyan ang O. Ang O.
Doon ka na lang sa linta.
Aray ko, aray ko.
Di ba tinatawag na linta, at least ay sumusunod sa rules.
Ang balikat ko. Sa iyo.
Mabait at masipag si Ryan. Tama po kayo dyan.
O yung tubig mo.
Kaya natutuwa din po ako dito kay Ryan.
Tinapon-tapon mo na naman. Ayan o. Ito. Ay, bawal.
Okay. Bongga mga bodyguard ng Angels. <laughs>
<laughs> Ay.
Ayan.
Ligo ko na. Ayun, ano? Lagay ko sa corner muna.
Instead na mag-marathon sila sa Danjoy, bash dito, bash dun ang ginawa nila.
Yung balik-balik.
Heist.
Mm.
Ay, ginagawa.
Ito pa.
Yung, yung iba po kasi, especially mga Danjoy supporters, wala naman po silang ano eh, gusto lang nilang ipagtanggol si Joy kasi nga, yun nga, may nanggugulo.
Upo na. Sit down na, sit down. Ay, sorry.
Pilit na dinadawit yung pangalan niya.
Sit down na, sit down. Mm, sit down.
Kaya yun, di man po natin masisi. Kaya nga, sana wag na pong ano, focus na lang sila sa content nila, dun sa idol nila, no?
Shampoo
Doon na lang sila sa kanilang sinusuportahan.
Yan.
Yun, dami nagko-comment.
Mayroon mo darating. Ay!
Okay, thank you po, Anit Watson. Salamat po.
Alin?
Baba. Mama.
Kalingap Rab, kailan punta nyo dito sa Thailand? Ay, abangan nyo po, wala pa pong <laughs> sked.
Tagal ako ng pamalit ko.
Ay, bebe ko. Higa muna tayo.
Hmm.
Ay,
Habang naliligo sila.
ay, uy, damit ko. Ay. Ika, gagamitin ko yan. Ano magtulos? Ka talaga, baby. Baby man. Ate, mami.
Yes, alang channel si Joy
Higaan.
Dito ka nga pala, nagkakain ako.
kaya kami. Yun!
Dito lang at maganda yung higaan mo.
Isa pa yun. Tama po kayo, um, Ate Levi de Guzman. Isa pa, wala naman pong channel si Joy para magsalita siya. Pagtanggol yung sarili niya, di ba? So, ano, talagang ano siya, wala siyang kalaban-laban, kumbaga. Kaya may mga tao, lalo na mga supporters nila, yun yung nag-aano, yun yung nagtatanggol kay Joy. Kawawa naman po.
Sila naman ang mga aatakihin. Apa, apa. Aba, aba. Bahala kayo. Bahay niyo magsawa kayo. Atakihan pa kayo.
Baby!
Yung mga kumalaban sa Kalingap, huwag na po ito balikin kasi nagawa na nila yun.
Baby!
Yun, yun na nga po eh. Yun nga po talaga dapat.
Ah.
Tama, Kalingap Rab, doon kayo sa idol niyo mag-content. Yun, tama po. Wait.
Hindi, wala wala man naghihi.
Ano?
Tama po, doon po kayo mag, ano, dun, focus na lang kayo sa sa idol po.
Ay, ay. Huwag na yan, hindi. Ito.
Nakakal din ang Ryan at Joby. <laughs> Thank you po. Nag-K-Boys on Mission po siya nung nakaraan.
Eh.
Ay, sinarap ko. Andun na pala. Baby, wa ba ni mami? Baby! Wawa! Ito.
Patulpo niyo na yung Barbie Jose para madala. <laughs> Bading na. Ewan ko po, di ko na po na ano yun. Wala na po, di ko na po napapanood. At wala na rin po akong ano dun. Ayun.
Ay. Ada.
Focus na lang sila sa community nila kasi wala naman sila sa Kalingap. Yes, tama po yan.
Oo.
Yun nga po yung sinasabi ko. Kaso di po, ba't, ba't kaya hindi nila magawa yun mga Kalingap?
Baby.
Yung mag-focus na lang sa community nila. Pilit nilang si, uh,
Baby? Food yan, baby ko.
pilit nilang ginugulo ang Team Kalingap. No?
Good boy pa kang baby.
Especially yung ano natin.
Good boy yan. Ay, ay good Yan po, good boy po, ang bebe. Aray ko, hindi ko.
Mas masaya kung kasama Jomcar dyan sa Cebu, real talk lang. Um, ano naman po, um, masaya naman po, andito man sila o wala, masaya pa rin naman po. At pangit din po yung ganyang ano, um, ganyang mga comment kasi parang ano yan, ang um, tawag dyan, di yan magugustuhan ng ibang supporters na na sumusuport naman sa ibang love team. Kaya pangit po yung ganyang comment. Diyan nagsisimula ang ano, pagkumpara at bashing. Andyan man sila o wala, masaya pa rin po tayo dito. <laughs> Uh, ang mahalaga ay natulungan natin sila makapag, ah, ma-experience nila, makasakay sa eroplano, di ba?
Ano sabi mo dyan? Ano ka man kay daddy? Baby, no shouting.
Makapasyal.
Wala na naman ano si Mahal.
Yeah.
Saka, huwag niyo pong i-bash ang ibang love team, no?
You, no shouting.
Mga ka-Jomcar, ka-E D C, huwag niyo pong i-bash ang ibang love team.
Hindi ko pa hindi na-excite mo.
Ang Danjoy, huwag niyo pong i- i-bash.
Wait, what's that? <laughs>
Bago pa lang po ang Danjoy.
What happened?
At isa yan sa, uh, talagang ano, makakatulong din sa ating programa.
God. That's not nice.
Makakatulong sa ating, uh, adhikain, hindi lang para, hindi lang si Joy ang matutulungan.
Not nice.
Pati mga pabahay natin, yung mga hindi virals.
That's not nice, Abay.
Don't beat.
Abay, sit down lang, sit down. Laro ako.
No.
Abay.
Ayan.
Listen to mommy. Sit down, dali, sit down.
Don't beat.
Sit down, sit down. Dali, sit down. Dali, maglaro kayo ng dog.
Ah.
Dali, aw, aw. Yan, sit down. Laro kayo ng dog. Dali.
Ingatan ang aming online pamangkin, Ryan, at uwiin sa mami. Ay, grabe. May online titas na pala si Ryan.
Sana all.
Sana.